Hello po, magandang umaga po sa inyo lahat. Yan, bali, papandawin po ni Bossing yung bakikong at baka po mayroong huli. Ay, yun po yung lulutuin natin ngayong umaga. At dito po kami mag-aalmusal ni Bossing sa kubo. Ya, grabe po kalamig. Simoy pala ng hangin ay talagang sobrang lamig po. Yan po at papandawin ni Bossing yung bakikong. Baka sakaling may huli po. Ah, pang-almusal namin ngayon. Anong huli, Bossing?
Tapos, meron.
Meron? Patingin nga. Ay, may isda. Wow, ano isda yun iyon?
Manabon.
Manabon?
Oo. O doon ka, silid mo na.
Ilang peraso?
Apat.
Tapos may bakulihan eh.
Oo. Isa.
Ha, yung isa.
Doon. Ito.
Hmm.
Doon ka.
Sige. Wala na tayo nahuhuling kuwan, honey.
Wala nang, wala na. Eh, madalang lang eh.
Ay, kukain ng mga pusa. Teka, wait. Wag mo muna alisin, ha. Ah, ito pala mahirap ding damputin. Ang manabon. Ay, ay, ay. Ay.
Wala na isa.
<laughs> Nakaabang yung isang pusa. Ay, ay ano ah, mabilis ma... Madil, mabilis man dadakma yung pusa. Ayaw bitawan.
Wala ito. Sira.
Wala na?
Ah, madaming butas pala. Kaya nakakalusot ng kanan.
Ah, nakakalpasan eh.
Da.
Po, may pangulam na tayo. Manabon. Masarap na itong pansigang. Tapos si Bossing po ay may isang kasag.
Kasag. Lakad, lakad, lakad.
May isang kasag pong nahuli. Tara. Maluto. Nagpapapasok po si Bossing ngayon ng tubig. Ngayong umaga. Wow.
Baka naman siya.
Baka lumundag. Ito po yung manabon na nahuli po ni Bossing sa Bakikong. Sarap po nito. Pansigang. Sariwang sariwa. Ah. Ayan po at kinakaliskisan na rin po ni Bossing.
Baka bossing yung maganda yung tatanggalan ng bituka at ito yun. Yung mataba.
Siya nga eh. Ay, ay ano.
Kakalusot sa sila.
Kaliskis laang. Sakto na natay ang ulam. Patay tigdalwa laang ay.
Hmm, pang magana.
Sariwang sariwa po. Yan bagay nalaki rin, Bossing.
Hmm, nalaki pa ng kaunti.
Gaano kalaki?
Oo, ba? Oo, nalaki ng... Hindi pa ako nakakita ng malaki na itong kalahating kilo. Eh. Baka ito yung mga one-fourth na siguro.
Hmm. Ah, pero malaki na rin ito, honey.
Oo.
Oh, malalaki na rin po. Para na rin pong tilapia.
Hmm.
Tapos meron pa po dito. Ito po yung kinadlo din lang ni Bossing kanina. Pero ito hindi na po namin sasama sa pansigang. Tilapia at midbid. Ayan. Hmm. Maganda na po ang panahon ngayon. Kahapon ay umulan.
Kahapon lang isang araw.
Uh, pero okay lang din na umulan. Gawa ng nadilig yung mga halaman.
Oo, yung ah, halaman, halaman.
Gising na si Kulog. Pero nag-iin-in pa po sa kanyang higaan. Oo. <laughs> Ah, Kulog. Sarap ng tulog mo, Kulog, ha? Sarap ng tulog mo dito. Yan, bali, ako po ay pupunta dito sa may munti nating halamanan. At ako po ay manggugulay ng talbos ng kamoting bagin. Lalaho ko po sa sinigang. Si Bossing po ay umuwi muna sa amin. Siya po ay magpapakain daw muna ng mga manok at saka po mag, uh, pupunta po dun sa uh, ulahan po ng baka. Uulan na rin daw po muna niya. Ayan o, <laughs> kabuntot ko po yung tatlong aso. Si Silver, si Kulog, tsaka si Pulot. Ah, nakabuntot. Maganda na po yung mga tanim ni Bossing ditong kamote. Sa gilid po ng daan. Mga minsan po tayo manggulay po ng ganito ah. Yung talbos po nito. Masarap pong gataan. Gawa po ng kapag ka ganito na wala pang laman ay baka daw po hindi maglaman ang kamote. Kaya kapag ka po yung malapit ng hukayin ay saka po tayo manguha. Yan po ay masarap gataan. Kahit po lang ang lahok ay sardinas o kaya kaunting bagoong. Sarap na ulam. Ayan po at mangunguha na tayo ng talbos. Ito po ay talagang masarap na gulay at napakasustansya.
Lagyan ko rin po kaya nito ah. Dulo ng kalabasa. Yan, meron po akong dalang lagayan. Chinese malunggay. Ito po yung tanim ni Baron. Kaso ilan lang po ang nabuhay. Silver, halika dito! Silver! Ako po ay pipitas na rin po ng sili na pansigang. Yan. Ayan guys, at bali nagpapakulo na po ako ng tubig. May luya, asin, sili at kamatis. Ayan po, at mukhang kuluan na. Kuluan na nga. Lagay na po natin tong isda. Sarap na ito, sariwang-sariwa po. Ah. Yan, mamaya ko po ilagay yung gulay. Yan po, si Bossing ay nakasirok ng isang bangus na malaki.
Di ba sabi nga bossing ngayon malaki ang tubig?
Oh.
Aba, hindi, dapat ay...
Ay, sinirok mo lang ito, honey.
Oh, lumukso uli yung kuwan.
Yung alin?
Yung malaking bangus. Ay, wala uli.
Saan doon ah?
Ako pinakalpasan uli.
Oh, dapat ay hinuli mo na.
Sabi, ay, di ko na, akala ko tayo.
<laughs>
Abay, lumukso yung sa shit uli dito sir. Baka nga may isang kilo.
Ah, malaki na.
Ay, yung isa para hanata.
Nasa, inilagay ko muna sa rep yung isang huli mo kanina.
Sisirap-sirap na ako at baka makakakuha. Wala, wala ka pa pa.
Ay, sige. May pambabad sa ano. Ibababad ko sa Ricardo mamaya, pang ulam natin. Ah, maliliit na bangus.
Banak.
Ah, banak. Ay, paalpasan mo muna. Maliit pa naman.
Oo nga. Kaya ka na ito dito ng mga ito. Oo, dahil maliliit na isda ko po. Sabi ko pa. Wala.
Wala. Ayan guys, at ilalagay na rin. Ilalagay ko na rin po itong talbos ng kamote. Kamoteng bagin. Lalanduin na lang po natin itong kamoteng bagin at ito po'y luto na. Napakabilis lang pong maluto. Pipigaan lang po natin ito mamaya ng kalamansi. Pinakang asim po.
Kulog. Nagkukulitan po yung dalawa. <laughs> Kulog! Kulog! Sinusutil mo na naman yan, Kulog! Mal- Matapang naman po si Timmy nalaban. Kulog! Kulog!
Sa!
Sinusutil mo lagi si Timmy, ha? Ayan guys, at luto na po ang ating isdang manabon. Sinabawan ko lang po iyan. Gahain na po si Bossing ng kanin.
Dala kong kutsara pati, isa.
Ako ka ako.
Oh, kain na po tayo.
Sa ngalan ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming salamat po sa mga pagkain at mga biyaya na nasa harapan namin ngayon na aming pagsasaluhan. In Jesus' name, amen. Kain na po tayo.
Saan lang gusto mo ito?
Sige.
Uy, yung isa. Oras na naman.
Pares lang naman. Pares lang manabon. Sarap na niya. Sariwa. Hmm.
Yung ganito, hindi na kailangan pigaan.
Hmm.
Alam ko bakit may kamatis na eh.
Hmm.
Malakas na gabi. Tubig dito.
Hmm. Dito ah.
Mm.
Kapag ka po high tide, ay napasok po ang tubig dito.
Gawa po sa dami ng butas ng bulalo.
Si Milot po ay nasa Tagaytay pa.
Tinatanong nga kahapon yun ay.
Ayun oh.
Eh, wala. Nilayak.
Ah, nakita. Nakita mo?
Mm. Yung pala doon nagtatrabaho sa Gibson.
Hmm. Nasabi mo.
Hindi mo sa Tagaytay.
Siya po doon mag-aanak sa Tagaytay Medical Clinic. Ito na rin pong kutsarang ginagamit ko. Pang serving spoon at kami na kami laan naman po ni Bossing. Sarap. Kumbaga wala naman pong ibang kakain kundi kami laang. Kaya okay lang po kami magsama sa ano, sa sabawan.
Kailan ba dating ng minute? Wala pa.
Pagkatapos ng check-up niya, pauwi na rin daw.
Kasi si Andres may iwan doon.
Mm. Baka at gawa ng alam naman siya. Ano ah.
Hindi kasabay pabalik si Andres.
Ay, pwede naman silang sumabay kaso sa fourteen pa ang balik.
Ah.
Ay, kasi maiinip daw eh. Gusto na rin umuwi. Baka pagkatapos niya ng check-up mamaya ay pahatid na rin siya sa terminal.
Kala ko may Joy.
Wala, wala ngayon. Kahapon mayroon at saka bukas.
Ganyan, mat mataba nga kaya eh.
Itong itong parteng ulo po ibibigay ko kay boss. Ako'y takot baka ako'y matinik. Kukuha na lang ako ng bago. Si bossing ko yung magaling magsipsip po ng mga ano ah, isda. Hindi po siya natitinik. Kaya ako po eh, minsan ay nararamdaman ko parang ako'y matitinik na. Sarap.
Matahang pala yung sili. Malinamnam yung ulo. <coughs> Ba? Bang pala yun. <coughs> Kakasamid.
Yung ata rin wala na yan ang battery. Ay.
Kulog.
Ganyan po sila. Sutilan ng sutilan. Malaki na po si Pulot. Dati yan ay payat na payat. Maliit pa yun. Malaki na po. Oo, oo, oo. Magkakasakitan kayo, ha? Kulog!